Magandang araw sa inyo lahat, mga besi. Ayan, nagpiprito tayo ngayon ng isda. Actually, itong video na ito matagal na ito, pero ngayon ko lang kasi nakita, natakpan na ng mga video natin. Ayan, magpiprito tayo ng isda, tapos mamaya sasabawan natin siya, iluluto natin sa kamatis. Ayan, pagkatapos natin iprito, maggigisa tayo ng ating kamatis, sibuyas at luya. Ayan, pinagsabay-sabay ko na guys kasi ganun din naman yun. O, diba? Konting ano lang yung nilagay ko. Napaka-konting mantika lang yung nilagay natin. Pagkatapos niyan ay tatakpan natin para maluto yung ating kamatis. Ayan. Yan, kung nakita nyo, malambot na yung kamatis natin. Ayan, pinipisat-pisat natin na gamit yung ating sandok. Pagkatapos ay lalagyan natin ng konting tubig. Ayan, depende naman yan kung gaano karami yung gusto mong ilagay na tubig. Since dalawa lang naman kami ng alaga ko kakain, at saka isang isda lang naman yung niluto natin. So, siguro mga isang cup lang yung nilagay natin na tubig dyan. Pagkatapos ay nilagay na natin yung ating isda na naprito natin kaganina. Pagkatapos, lalagyan lang natin yan ng konting patis at konting paminta. Ayan, yan yung ating pampalasa. Pagkatapos niyan ay tatakpan natin at antayin natin siya na kumulo. Ayan. Dahil kumulo na yung ating sabaw, yung isda. Ayan. Pagkatapos naman nito ay ilalagay na natin yung ating gulay, yung mga talbos. Bali, pinaghalong spinach at saka kangkong yan, mga besi. Kasi yan yung tira namin sa ref. So, imbes na masira, ayan, gagamitin na lang natin, ilagay natin sa ating isda para healthy-healthy yung ating ulam ngayon. Ayan, lulutuin lang natin siya saglit. Pagkatapos ay pwede na natin ihango yan. Pwede na natin ilagay sa ating lagayan. Ayan, napakasarap. Alam nyo, napakasimple ng ulam nito, pero napakasarap. Grabe. Ito yung mga nakakamiss na ulam natin dyan sa Pilipinas. Ayan, biglang kumulog. Kasi umuulan ngayon dito. Ayan, luto na yung ating ulam. Malapit na malapit na. Ayan. Kung nakita nyo. Bali, tinakpan muna pala natin para at least maluto ng konti pa yung ating gulay. Ayan, ito pwede na talaga tong hanguin. Napakabango ko. Nandito lang kayo dito sa amin habang ako'y nagluluto niya. Napakabango. Ang sarap. Ayan, pwede na natin siyang ihango. Ilagay na natin ito sa ating pinggan para i-serve. Ayan. Nakita nyo, konti lang yung ating sabaw. Napakasarap nito, mga besi. Sana ay nag-enjoy kayo sa ating pagluluto today. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. God bless. Bye!